Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, maging mas matalino ka sa mga gagawin, dahil pwedeng may makausap ka na gustong subukin ang iyong karunungan, kaya huwag kang maiinis baka makawala sa iyo ang pagtitiwala ng ibang makakausap ang pahiwatig. At kung nasa trabaho, ay dapat kang maging mas mahaba lang ang pasensya, nang makaiwas ka sa mga kasama sa trabaho na mahilig magsalita, ng kahusayan sa trabaho. May senyales na gusto kang mainis ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, kung may kaluwagan ka sa naiipong pera, ay bilhan mo ng regalo ang minamahal, ang makukuha niyang kasiyahan at mag-aalis sa kanyang katawan, nang nagpapahina ng kalusugan, at labis pang magpapaganda ng good energy, ng swerte sa inyong pag-iibigan, ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eight, number twenty-five at number thirty-six.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon senyales na pwedeng may dumating na pagsubok sa pamilya. Dapat lang ay maging relax ka lang sa pwedeng mangyari, para makakagawa ka ng mas maayos na pagresolba ang pinapahiwatig. At kung ikaw naman ay may gagawing deal ngayong araw, ay pwedeng-pwede dahil may aura ka ng katalinuhan, at pwede mong magawa ang nais mong mangyari. Ang iwasan mo lang ay maging mas mabait sa mga ibang usapan, para hindi ka makakuha ng kalungkutan sa pagtulong mo sa kanila. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng pera ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema na kakaharapin at makagalit na tao. At sa trabaho naman ay mailalabas mo ang iyong katalinuhan, na dapat ka paring maging mas maingat, baka hinihintay lang ng iba na ilabas mo ang iyong pamamaraan, kaya dapat ka ring mag-ingat na mabuti sa paggamit ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ngayong araw ang senyales ay masaya ang pahiwatig, dapat lang ay maging mahaba lagi ang iyong pasensya, nang maiwasan mong magalit, para walang makapasok na kalungkutan sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-eight, number nineteen at number twelve. Gemini, ngayong araw ay maganda ang iyong aura ng katalinuhan, ang mga plano mo na gustong gawin, ay iyong ituloy o kahit may bigla ang transaction ay pwede mong gawin, at pwede mong mapag-aralan, para masanay ka at pwedeng paulit-ulit mong pagkakakitaan. At ngayong araw ang ugali mo na madaling maawa, ay dapat mo paring iwasan para hindi ka maglabas ng pera, nang walang kabagay-bagay pero, nawawalan ka naman ng swerte dahil naibibigay mo sa natulungan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung may usapang na dapat napuntahan, ay sabihan mo na dapat ay makapunta sila, dahil pwedeng pagkakataon na sila ay makagawa ng naaayon na deal na gusto nila. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal sa mga gawain, walang kang magiging problema, ang iiwasan mo lang ang mga usapang may kinalaman sa relasyon, at sa pagpapautang ng pera, dahil puro senyales sila ng problema sa iyo kaya dapat mong iwasan ang ganoong sitwasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, number forty-five at number eight. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong enerhiya, dapat sana ay ipagpaliban mo muna ang iyong mga transaction, para makaiwas ka sa gastos at pwedeng mainis sa mga kausap. Mas naaayon na maglibot-libot ka na mapanuri sa mga makikita, para may magbigay sa iyong isipan ng mga bagong idea saan ka pwede makagawa ng pagkakaperahan. Ang pahiwatig at ang iiwasan mo lang ay ang paggawa ng pirmahan dahil walang maayos na pag-asenso kung gagawa ka ng pirmahan ngayong araw. At ngayong araw ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng talino para sa pagpapaganda ng pamilya, ng mga gustong gagawin, at mag-aalis ng bad energy na dumikit sa iyo na galing sa mga nakausap na ibang tao.
Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay pwede kang makatulong sa magulang at kapatid kung sila ay lalapit sa iyo, na magbibigay sa iyo ng ikakaganda ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay umiwas sa pakikisama ngayong araw, sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmahusay dahil may senyales na sila ang magbibigay sa iyo ng mahirap na gawain, kaya mag-focus ka sa ginagawa, at dapat ay umuwi ka na kagad, para maging masaya kang makakauwi sa tahanan ng walang suliranin sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number seven at number twenty-five, at number fourteen. Leo, dapat mong pag-aralan ang iyong nararamdaman sa iyong pag-ibig. Kung nalilito ka na sa relasyon, ay dapat na magsabi ka ng iyong nararamdaman, nang kayo ay magkaintindihan kung kayo ay patuloy na magmamahalan, o maghihiwalay para sa mas ikakasaya ninyong dalawa, ang pahiwatig ng gabay sa pag-iibigan. At ngayong araw ang pahiwatig ay maging masinop ka sa iyong mga karunungan, dahil ang gusto ng mga kadil ay makinabang lang sa iyo, at iiwasan ka na nila, kaya maging mapamili sa mga bibigyan mo ng deal ang pahiwatig. Sa mga miyembro ng pamilya, kung may nag-aalok ng trabaho at walang gastos na malaki, ay tumulong ka sa pagsisiyasat, nang makita mo kung pwede silang tumuloy sa gustong gagawin. Sa iyong pera ay normal na araw na pagsisinop, walang pagpapautang, at pagtulong ng lagi mong maipon, ang swerteng pera sa buhay. Sa trabaho ay patuloy na gawin ang kasipagan, na magdadala sa iyo ng pag-asenso sa mga pangarap na tumaas ang sweldo, doon talaga manggagaling ang swerte sa trabaho ang pahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-nine, number fifteen at number forty. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay may masaya kang enerhiya, kaya pwede kang makagawa ng maayos na pakikipag-usap kung meron, kung wala ay sa pamilya ka, mamalagi ng mabigyan mo ng aura ng kasiyahan, at sila ay makagawa ng maayos sa mga iba nilang magagawa. Dapat ka lang umiwas sa mga taong nagpapakita ng kahusayan dahil sila ay mga tukso sa iyo ng problema at pagkakagastusan, kaya iwasan mo sila at huwag bumilib sa mga sinasabi.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay may mahinang enerhiya, kaya dapat na umiwas sa mga deal sila, na dapat mong mabigyan ng babala ng makapag-ingat sila sa mga kanilang mga gagawin, at sa pera ay magsinop ka ng husto, walang pagpapautang at pagtulong ng laging nasa iyo ang buenas na hawak mong pera na maiipon. Sa pagmamahalan ay iwasan mo ang maging mainitin ang ulo, o may kabilisang magalit para hindi mapasok ng suliranin ang pag-iibigan, at nang walang mawala na good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-two, number twenty-nine, at number five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas maingat ka, kahit mga dati mong kausap, ang mga kadil, dahil madaling magbago ang isipan ng tao, lalo na kung nabigyan ng pangako na magandang offer. Sa iyong pag-iingat ay makikita mo kung dapat silang iwasan na o ikaw ay tutuloy pa, na makasama sila ang pinapahiwatig, at huwag ka na rin lumayo pa ngayong araw, kung sa ibang transaction dahil ganoon din walang maayos na resulta, mas naaayon pa na makasama ang minamahal, at makakaipon pa kayo ng aura, ng magiging buena sa ibang plano na gustong magawa. Sa miyembro ng pamilya kung sila ay may schedule, na dadalaw sa mga kapatid, magulang o kamag-anak mo, ay okay ang naisip, dahil magkakaroon ng good vibes na magkatulungan sa hinaharap, ang bawat pamilya, ang pahiwatig, at sa pera kung may ekstrang pera, ngayong araw ay maayos sa iyo, ang magpautang at makatulong sa mga kapatid at magulang, pag-unlad para sa iyong pera. Sa trabaho may senyales na mahina ang iyong enerhiya, at pwede kang madalaw na maging malungkot kung ikaw ay nagpapataan sa mga dapat na gagawin, kahit mahina ang iyong enerhiya kung magtitiyaga sa mga gawain, ay malilihis ka sa kalungkutan sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number seventeen, number thirty-six at number twenty-two.
Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may plano kayo ng minamahal, na gumawa ng pagnenegosyo, ay magpunta pa kayo sa ibang lugar, na alam ninyo na pwede kayo makakuha ng idea sa mga plano, at mapag-aralan pa ninyo ng husto ang pahiwatig ng maging matagumpay, ang binabalak na paggawa ng pamilya, na pagkakakitaan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pagsisinop pa rin ang dapat ngayong araw, nang hindi mo mapawalan ang buenas na hawak na pera, na laging magdadala ng pag-unlad, at sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang maglabas ng pera sa mga kausap na iyong bigyan ng advice nang hindi sila makakakuha ng problema. Sa trabaho ang pahiwatig ay magsipag ka sa buong araw at maging masinop sa mga importanteng pinagawa sa iyo. At nang ikaw ay mapansin ng iyong mga boss, ang kahusayan at kasipagan, para makalapit-lapit ka na sa pag-asenso sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number thirty, at number sixteen. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ay pwede kang magkaroon na may mag-imbita sa iyo, kung sa transaction ay okay, pero kung sa mga okasyon lang ay mas naaayon na huwag ka nang pumunta, sa deal ka pumunta para makagawa ka ng pagkakataon na pwedeng kumita sa hinaharap, at ngayong araw ay huwag ka basta maniwala sa mga usapan na pagtungkol sa malayong deal, dahil wala ding maayos na ikaw ay makukuha ang pahiwatig. Ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may deal sa isang papasukang trabaho, dapat na iyong laging paalalahanan na maging maaga makapunta, at huwag kakabahan ng magawa nilang maayos ang gustong magagawa. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat ka, kung may bibisita sa tahanan ay huwag muna tumanggap, dahil senyales na magdadala ng chismis, na pwedeng makagawa ng tampuhan sa inyong pag-iibigan, at sa inyong pera. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-five, number eighteen at number thirty-six.
Capricorn, may senyales na pwedeng kang magkaroon ng problema sa mga makakausap kung ikaw ay magiging agresibo. Dapat ay makinig ka muna bago gumawa ng iyong gusto kahit alam mo ang pinag-uusapan. Sa pakikinig mo ay mas madami kang malalaman na mas maayos na katalinuhan sa mga dapat na gagawin, at dapat kang maging istrikto at tigasan mo ang damdamin sa ibang kausap dahil kung magiging mabait ka, at basta mag-iiwan sa iyo ng mga salita, na ikaw din ang mabubusit para mawala ang iyong konsentrasyon sa mga gagawin ang pahiwatig. Sa iyong pera ay huwag kang magpapautang ngayong araw, ang dapat na iyong tulungan ang mga kapatid kung lalapit sila sa iyo, at pag-unlad ng iyong pera, at kung mabibigyan ang magulang ay mas maganda ang pahiwatig ng gabay.
Sa trabaho ay maging maingat ka sa buong araw, yun ang naaayon na dapat mong gawin, nang walang magtangka sa iyo na kuhanan ka ng swerte ng ibang kasama sa trabaho. Kung maingat ka ay makakatapos ka na masaya at makakauwi ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, maging sweet o malambing sa minamahal, at laging maunawain sa miyembro ng pamilya, nang lalong sumaya ang gumagabay sa pag-iingat ng inyong kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty, number forty-four at number nine. Aquarius, ang pahiwatig ay maging mailap o may ugaling matigas, para walang gumawa ng kababalaghan sa inyong mga usapan, at makukuha mo ang kanilang pagtitiwala sa iyong pamamaraan, at maging mas maunawain ka sa mga salita ng magulang kung bigla ang kayo magkakausap, lalo na kung kasama mo ang mga kapatid sa usapan, para hindi ka mapasok ng kamalasan sa kalusugan, kaya huwag kang magagalit ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita ngayong araw, magdadala ng hanging ng karamdaman, at laging maging masaya ang mga usapan, nang umalis kagad ang senyales na hanging nagdadala ng sakit, at sa pera ay bawal sa iyo ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas ka na madala ng paglalabas ng biglaang ng pera ang pahiwatig.
Sa trabaho ay maayos ngayong araw, ang senyales sa mga paggawa, maging masipag ka at kung hihingi sa iyo ng suggestions sa mga gagawin, ang mga kasama mo sa trabaho, ay pwede kang magbigay, nang mapansin ka ng mga superior at ikakaasenso ng iyong sweldo ang magagawa. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number five, number forty, at number seventeen.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig dapat na maging masaya, ang iyong aura kung makikipag-usap, na siyang magbibigay sa iyo ng katalinuhan at mahabang pasensya para mailabas mo ang iyong kahusayan, na diskarte sa pakikipag-usap, at ngayong araw ay may kahinaan, ang iyong enerhiya sa mga kapamilya, kaya huwag ka muna makipag-usap sa kanila, dahil pwede kang makapagsalita ng hindi mo inaasahan, na salita na pwedeng magkaroon ng problema.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay wala silang maayos na enerhiya para sa pakikipag-usap, kaya sabihan mo na umiwas muna sa mga deal. Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain, walang senyales na problema. Ang iiwasan ay mga kasama sa trabaho, na tao na kung magsalita ay tungkol sa tukso ng pagmamahalan, at mga naglalakas-lakasan, sa iyong mga superior, dahil siya ay tukso ng gastos at suliranin, sa pag-iibigan, kaya dapat mong iwasan sila ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number nineteen, number thirty-five at number forty.